So guys, padulong ta sa ilahang nung taloyloy. Kaning video ha, ako ning gisingit kay ako ang ako ang ang ako ang vlog kuan jud mukbang. So kining video ha, isingit ra nako kay naluoy ko ni nung taloyloy. Basin diay nay makatabang niya sa iyang problema nga matabangan ang iyang balay nga ma-renovate. So padulong ta niya guys. Ano siya?
Hubog.
Guys.
Hubog na kay natakilid na oh.
Takilid.
Kilid na nabalik na mo.
Kani siya sinong taloyloy. Si sa ito nga lang tinuod nimong taloyloy.
Ano?
So, ang taloyloy, unsa may imong ikasulti ani imong balay para matabangan ka, para ma-renovate? Taro atubang pod.
Ah, nag-agad lang ko nimo.
Lagi unsa may imong ikuan nga matabangan ka na?
Ikaw god unsa imong ikatabang ani.
Okay guys, so atong videohan ang video ang balay ni nung taloy. Ang balay ta, guys. Na. Gabi guys, gaulan man, so mo ni itsura kay basa kayo.
Wa gyud mala.
Wa juy mala. Mo ni iyang abuhan. Siya ra usa siya ra usa ang gapuyo sa iyahang kamali guys, kay ang iyang mga anak na po'y mga mga sariling pamilya. Then ang iya pong mga ulitaw na narbaho dayon layo pud pa din. Wala pud si wala pud nagkuan. So mo na iyahang
Wa man magdipara ang mga anak.
mm. So asa di mga anak ng taluli? Ng taloyloy?
Ang isa naa sa farm diha.
Oh.
Ang isa tos Masbate.
Oh, dayon. Wala pud ka nangayo nila para paayo ani ng taloyloy.
Ah, di mo ngayo kay sige man nangayo ko sa una nata di. Di na ko.
Oh. Nangayo ko na siya sa una guys, so wala man kuno yung hatag. So kita lay mangitag paagi para ma-renovate ni iyahang balay. So kani iyahang balay guys, kani oh. Tarang. Ang atop. Atop buslot na kayo. So kinahanglan na jud og nipa. So kinsa may gusto mo sponsor sa nipa or sa haligi, sa mga kahoy, comment lang mo da guys ni aning video. So Para maatuang ma sugdan dayon ang pag-renovate aning balay ni nung Taloyloy. So gatakilid na gyud siya guys.
Kilid na kayo. Ay hinlo kay pahinloy na ugma.
So gatakilid na gyud siya guys. Oh.
Maripir na.
Gatakilid. Mm. Gatakilid na gyud siya. So kung kinsa may ganahan mo tabang ni Nong Taloyloy, so comment lang mo aning video ha. Then kung gusto mo nako makipag uh, makigsabot-sabot, so comment lang mo para mahatag namo ang among information. So thank you for watching this videos. Hinaot nga naay makatabang aning Ninong Taloyloy. So thank you guys.